Hello, good afternoon. Nagluluto tayo today ng sinigang na pork. Okra at saka balatong or string beans and then sinigang sa sampalok mix with gabi. Yan yung ating kangkong. Yung ating talong. Ito na yung ating mga ingredients. Yung pork po natin today is half kilo po yung niluto ko today para sa sinigang. So ayan, naghihintay pa ako para lalambot yung pork. Add ko na yung ating kamatis. Malambot na yung ating pork, so kailangan na natin idagdag yung ating string beans. Next natin is yung okra. Talong. Dagdag na natin itong ating sinigang. Oh my God. Magic sarap. Ang last natin is yung ating kangkong. Yan na yung ating kangkong. Ayan, ready na yung ating ulam. Luto na yung ating ulam. Super sarap. Ayan na yung ating pork sinigang. Luto na. Ready to kain na. Meron na tayong ulam.